Labas-masok ng walang paalam sa Bilibid, si dating Batangas Governor Antonio Leviste, muling nasilip ang pagkakaroon di umano ng V I P treatment ng mga presong may kakayahang magbayad. Tulad raw ng mga Ampatuan na itinuturong utak ng Maguindanao Massacre at kasalukuyang nakakulong sa Camp Bagong Diwa. May report si Ian Cruz.
Umaga pa lang, pinipilit na ng mga kamag-anak ng mga Maguindanao Massacre victim na sorpresang inspeksyonin ng mga Ampatuan sa kulungan. Matagal na raw nababalita ng mga ito at mismo ni Maguindanao Governor Toto Mangudadatu ang pagbibigay daw ng V I P treatment sa mga Ampatuan na pangunahing akusado sa Maguindanao Massacre. Sa inis ni Governor Mangudadatu, bigla itong lumabas at nagpakita ng mga larawan na ayon sa kanya ay patunay ng pagbibigay ng V I P treatment sa mga Ampatuan. Ayaw sabihin ng Mangudadatu kung sino ang kumuha ng mga larawan. Ayaw din niya sabihin kung kailan kuha ang mga larawan. Sa isang larawan, makikita raw si Andal Ampatuan Senior sa labas ng selda kasama ang asawa nito at nasa ground floor ng Q C Jail Annex. Sa ilang litrato na pinakita niya, patunay daw na pinapayagan ng B J M P na makapasok ang maraming bisita ni Ampatuan Senior. Ilang mga sasakyan din daw ang pamilya Ampatuan na napapasok sa loob.
Meron pa, marami pa tayong pasasabugin dito. Patikim lang to eh. Ayaw nila magano eh. Di video. Video. Anong ginagawa nila? Ah, makikita natin doon. Bibigay ko yon.
Kaya panawagan ng mga abogado ng mga kamag-anak ng mga biktima kay D I L G Secretary Jesse Robredo na imbestigahan agad ito.
Ako po'y uh, kumbinsido na kaya po ayaw ipakita mga Ampatuan ay may tinatago po itong mga uh, warden ng B J M P dito sa Camp Bagong Diwa, no? Um, dahil kung wala naman po silang tinatago, wala pong problema at wala pong hadlang para ipakita nila sa amin ang mga Ampatuan.
Itinanggi ng abogado ng mga Ampatuan na si Attorney Gregorio Narvasa na may V I P treatment na natatanggap ang mga Ampatuan. Gusto rin daw muna nila makita ang mga sinasabing litrato ni Mangudadatu para makapagbigay ng kumpletong pahayag. Ayon naman sa warden ng Q C Jail Annex na si Chief Inspector Glenford Valdepeñas, di pa niya nakikita ang mga larawan. April seven lang daw niya pinamunuan ng jail. Handa daw siyang humarap sa anumang investigasyon.
Ian Cruz, G M A News.
Good news, magkakaroon po ng rollback sa